Okay, tara't himayin natin to. Naisip niyo na ba kung paano nagiging salamin ng lipunan natin ang sining? At ano kayang ibig sabihin kung yung refleksyon na nakikita natin parang hindi gumaganda, kundi lalo pang lumalala? Yan ang naging malalim na obserbasyon ng award-winning actress na si Judy Ann Santos at yan yung sisirin natin ngayon.
Umpisahan natin sa napakatapang na linyang to mula mismo kay Judy. Grabe, no? Ramdam mo agad yung bigat, yung pagkadismaya. Hindi to simpleng komento lang eh. Ito yung sentimento na tumatagos, na nararamdaman ng napakarami sa atin ngayon.
So saan ba nanggaling to? Imagine niyo yung eksena. Isang book launch, isang pagdiriwang para sa sining ng ating national artist na si Ricky Lee, sa gitna ng kasiyahan at pagpupugay sa isang alamat, doon mismo binitiwan ni Judy Ann yung mga salitang to, isang realisasyon na parang sampal ng katotohanan.
At ito na nga yung mismong punto niya. Yung mga kwento ni Ricky Lee, yung mga isinulat niya noon pa tungkol sa mga problema at inhustisya sa lipunan, buhay na buhay pa rin daw hanggang ngayon. At ang pinaka nakakababahala, yung reflection daw sa salamin ngayon, mas exaggerated, mas grabe, at mas masakit tingnan.
Tingnan natin tong paghahambing. Sa kaliwa, yung mga kwento noon. Sa kanan, yung realidad natin ngayon. Sabi ni Judy Ann, hindi lang basta umuulit ang mga problema, parang lalo pang lumakas, lalong naging exaggerated. Yung mga dati ng issue, andyan pa rin, pero tila mas matindi ang dating ngayon.
Ngayon baka may mag-isip, isa lang naman siyang artista, bakit ang big deal ng opinion niya? Well, dito na papasok yung personal na connection niya. Kasi alam nyo, hindi to opinion ng isang tagalabas lang. Pananaw to ng isang tao na hinubog mismo ng mga kwentong yan.
At ang susi sa lahat ng to, ang pelikulang Sabel. Para kay Judy Ann, hindi lang ito basta isang proyekto. Ito yung naging turning point niya bilang artista. Ito yung nagbigay daan para makilala siya bilang isang seryosong aktres. At guess what? Script din to ni Sir Ricky Lee.
Dito natin makikita yung transformation niya. Mula sa pagiging paboritong child star na nakilala natin sa mga light roles, ang Sabel ang naging tulay niya. Ito yung nagpatunayan na kaya niyang gumanap ng mabibigat at seryosong papel. Kaya yung punto rito, nung nagsalita siya, hindi lang yun opinyon. Nanggagaling yun sa malalim na karanasan.
At makikita natin kung paano hinubog ng karanasang yun yung misyon niya ngayon. Hindi na lang siya tumatanggap ng proyekto para lang sa sining. Ang hanap niya ngayon ay yung mga role na may mas malalim na dahilan, yung may naiiwan na aral para sa mga bata, karunungan sa kabataan, at lalo na pag-asa para sa lahat.
At dito, alam nyo, mas lalong nagiging personal ang usapan. Kasi yung perspektiba niya, lumilipat na. Mula sa pagiging isang artista, nagsasalita na siya bilang isang ina. Isang tanong na siguradong bumabagabag sa puso ng maraming magulang ngayon.
At para ipakita na hindi to abstract lang, nagbigay siya ng isang napakakongkretong halimbawa, yung mga issue daw sa mga flood control project. Bilang isang taxpayer, ito yung mga bagay na nagbibigay sa kanya ng takot para sa kinabukasan nating lahat, lalo na para sa mga anak natin.
At binitawan niya ang mga salitang to. Napakasimple, pero ang bigat. Dito mo mararamdaman yung frustration at lungkot niya hindi lang bilang artista, kundi bilang isang ordinaryong mamamayan na nakakakita sa mga nangyayari.
Pero, at ito yung mahalaga, kahit gaano kadilim, hindi siya doon nagtapos. Hindi siya sumuko sa pagkadismaya. Dito mismo nagbago yung tono, mula sa frustration papunta sa pagiging matatag. At yun yung kailangan nating lahat, di ba?
So, ano raw ang gamot? Ito yung reseta niya para sa ating lahat. Hindi lang to puro reklamo, may panawagan siya. Huwag daw tayong mawalan ng pag-asa. Kailangan nating magkaisa. Kailangan ng kabaitan. Matuto tayo sa mga mali. At higit sa lahat, panagutin natin kung sino ang dapat managot. Ang pag-asa pala, kailangan ng action.
At dito tayo magtatapos, sa isang tanong na ibinabalik sa ating lahat. Kung totoo ngang salamin lang ang sining ng kung sino tayo bilang isang lipunan at hindi natin gusto yung nakikita nating reflection, anong gagawin natin? Hindi naman pwedeng sisihin lang natin yung salamin, di ba? Ang totoong tanong ay, paano natin aayusin yung sarili nating imahe na nakikita natin dito?